Ang dami mga padlock para sa mga lovebirds. Yan. Ang laki din naman oh.
Mm. Magkano to? Mura.
seven, seven forty-five yung, yung fish. Marami rin pumapasyal sa lugar na to kasi maganda talaga tong village na to. Ano nga, ano nga ba yung binili ko dyan nun?
Paano mo malalaman marunong lang? Hindi pa nga nakakawala nakakalangit sa tubig. Mm.
Okay na. Kapasyal na kayo. What's up guys? Papa Piggy is here and welcome once again sa ating vlog. For today's vlog, ang gagawin natin for the first time, ilalabas natin si Ube at Taho na magkasama kasi nakakalabas sila dito-dito lang. So ngayon maglalakad-lakad lang tayo, but this time uh, magdadrive tayo ng medyo malayo-layo, one hour and fifteen minutes papuntang uh, Bakewell. Uh, isa siyang village dito sa Peak District. Uh, isa siyang lumang village. So napuntahan na natin to, babalikan lang natin kasi maganda talaga yung lugar. So dyan lang kayo at uh, para sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, please subscribe to my channel at paki-share mo na rin itong video na to para mas lalo pang i-share ni YouTube. And of course, kasama natin itong dalawang malikot, Taho and Ube. Ayan no, atat na atat na gusto na nilang mamasyal.
No. Stop.
Ngayon lang sila makakapasyal ng malayo. Punta sana kami ng dagat, kaya lang medyo kahit mainit ang panahon, ang lamig naman ng hangin. So mas pinili namin sa Peak District na lang.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your
Tingnan nyo guys, oh, medyo dito sa taas kasi paakyat ito.
After three hundred yards, bear right.
Ah, kung makikita nyo, ma makulimlim na. Medyo foggy. Ito, ito. Sabi naman.
Ay, dyan dati ay pinatataas tayo. Taas. Taas. Ano siya?
May makipot na daan. Tingnan mo dito sa kanan eh. Oh. Foggy siya.
Dito wala nang fog.
At least clear na siya.
Eh kasi nasa pagitan ng bundok.
Bundok.
Yung isa kasi dinaanan natin open way. Ganda rito, puro puno. Nabibingi lang ako gawa ng mataas talaga tong lugar na to. Di ba papunta rin itong ano? Yung may isda?
Aling may isda.
Pangalan nun eh, yung, yung may isda sa park, sa ano, sa village.
Di ba yun ang pupuntahan natin?
Hindi yun.
Ay, alin?
Eh, sinasabi ko yung koi fish na malalaki
Saan? Hindi ko tanda. Ah, mat oo, sa Matlock.
na Matlock.
Oo, sa Matlock. Dito din ang daan.
Ayun. Yung paboritong puntahan ng mga bikers.
Mm-mm. May mga tinda ng mga jacket, oo.
Leather jacket. Yan, dalawang makulit oh. Nandito na tayo. Dito tayo sa parking. Medyo busy yung kabilang parking area. Kaya dito na lang tayo.
Siguro dito meron talagang anuhan.
Ang lamig. Nakapag-short pa man din ako. Malamig ang hangin. Ito yung dalawa kong aso, tuwan-tuwa oh. Ano mga bebe, ayos ba? Uy, huwag mo naman akong dambahan, taho. Oo na, oo na. Atat na atat ng mamasyal. Dito pa dumayo to ng tae si Taho, si Ube. Ngayon lang sila nakapasyal ng malayo. Mahigit isang oras na biyahe.
Come here. Come here. Ah, sige, takbo.
Saan tayo na eh?
Wala pa, takbo yung muna.
Saan yung bridge?
Ng bridge. Doon ang bridge.
Ang lamig.
Sabi ko sa'yo eh.
Nakapag-short pa man din. Oh, tamo oh, short ko. Oh.
Hila-hilay natin pababa.
Alin? Talagang na ano ni.
Ay, nagdumig ka pa.
Eh, dinambahan ako eh. Yan na naman oh. Dinambahan na naman ako.
Tara, tara, tara. Come on. Let's go, let's go, let's go.
Tuwan-tuwa yung dalawa oh. Ito lang maganda rito sa uh, pag namamasyal ka kasama mong aso.
Lamig. Diba man, hindi ko, hindi ko ba na-adjust itong aking jacket?
Hindi may adjust. Ano ba naman ub ube? Lagi na lang nandadamba, ang dumi ng paa.
Hindi ako dalang tolya.
Tatawid tayo ng bridge. Sige, malaglag kayo yan pag kayo nalaglag.
Come here, come here, come here. Malaglag ka. Come here, come here, come here. Malaglag ka. Ikaw pa man din malikot. Para ini.
Ganda.
Come here. Boy. Come here.
Taho, taho.
Bye, I'm going.
Bye.
This way.
Bye. Taho. Bye.
Bye. Hindi tayo dumaan sa kabilang tulay.
Hmm.
Come here. Come here. Mas maganda sa kabilang tulay.
Ano ne?
Mas maganda yung sa kabilang tulay.
Yung sa kabila?
Ah. Uh,
Ito ang tulay nila dito ne. Oh.
akin hawak mo.
Ito ang tulay nila dito. Ang dami mga padlock para sa mga lovebirds. Really nice.
Donut.
Huh?
Donut lang.
Some donut?
Oo. Ikaw na pumasok.
Saan ang gate? Sa ha?
Sarado.
Sarado?
Oo.
Mga sarado mga tindahan dito.
May linggo eh.
Ay, linggo na. Baka ten o'clock ang... Ano ba naman yan? Tao?
Tagal nakatingin pa eh.
Baka ang... Uh, hindi naman sila nagsasara ng linggo ni. Baka late lang ang ano, ang bukas. Traditional fish and chips. Yan.
Fish and chips.
Can I have the prawn tempura, please?
Tempura prawns.
Yeah.
Yep.
That's it. And one, uh, one Coke.
One Tempura prawn, order number one.
Here.
Alright, thank you.
Thank you.
Enjoy yours.
Cheers. Oh, really nice.
Ang laki din naman oh.
Mm-mm. Magkano to? Mura.
seven, seven forty-five yung, yung fish, two something yung chips.
Mura.
Hmm. Okay na rin.
Ha?
six ninety-five.
Akala ko four something lang.
No?
Okay din naman ah.
Ha?
Pero yung leche kaya no, puro butter.
Ayun na nga, puro butter oh. Tam, sinama yung butter.
Okay lang. No?
Hmm. Lapit na. Harap.
Masarap.
Hmm. Hmm. Sarap.
Ang tamis ng sauce.
Hmm.
Nga.
Hmm.
Ina, ina, ina.
Hmm.
Kainin mo na. Mm.
Ito ang village ng Bakewell. Actually, hindi pa ito yung kanilang main street. Nasa kabila pa. Dito sa kanan, dito yung runabout ano.
Ah, dito.
Ito yung main road na yun, nasa kanan.
Ah, ah. Ayan na, ayan na, ayan na.
Kaya pa pamilyar na rin kami dito kasi I think three, three times, ay, three times na ata tayo dito ano eh.
It's okay. Ah, this way. Ah, ah.
Yeah, three times na kaming nakabalik dito. And marami rin pumapasyal sa lugar na to kasi maganda talaga tong village na to.
This way.
Ito pinakang main road ito. Ito sa kantuhan ng main road. Ganda ng pwesto nitong hotel. Ito ang Rutland Arms Hotel.
Dito ako nakabili ng pang-bake ko. Yung...
Oh, mahal, thirty-seven, sixty. Magkano lang yan eh, di ba? Wala mga nakabike oh.
Yan.
Yun, no? Yung park na napuntahan natin.
Eh, eto na ang main road.
Bebe! Taho! Wait! Wala magandang halaman, oh. Ano?
Ay, di ba katatapos lang ng winter? Kaya wala pang masyadong magandang halaman yung garden nila. Kasi katatapos lang ng winter. Ang dami ng mga masyal. Kasama yung mga alaga nilang aso. Keep going, Taho. Ube, go.
Ano yun, no? Bumili ka ng ganun, oh.
Alin ang bibilin?
Kung ano makain lang natin.
Ang mga mga tinapay, oh. Ano? Lalaking tinapay. Ano nga, ano nga ba yung binili ko dyan nun? Hab haba ng pila?
Wala, pinigay. Puro ano pala. Oo. Ube, taho! Wait! Taho!
Busy busy itong lugar na to.